Pagkatapos ng pagdiriwang na ating Kapaskuhan, tayo nanunumbalik muli sa ordinaryong panahon. At ngayon ay ang ikalawang linggo sa ordinaryong panahon. Tatlong salita ang pwede nating pagnilayan mula sa ating mga pagbasa ngayong araw, lalo na sa Mabuting Balita. Tatlong H para lubusan nating mapagnilayan ang ating mga narinig. Ang unang H, ang unang salita ay hanap. Sa ating Mabuting Balita, itinuro ni San Juan Bautista sa kanyang dalawang disipulo ang Kordero ng Diyos na si Hesus. Nung lumingon si Hesus, ang itinanong niya sa dalawang disipulo ni San Juan Bautista ay, "What are you looking for?" Ano ang hinahanap ninyo? Ngayong araw, si Hesus din ay nagtatanong sa bawat isa sa atin. Mga kapatid, sa buhay mo ngayon, ano-ano ang hinahanap mo? Ano-ano po yung gusto niyo pong makita? Ano-ano po ang mga ninanais niyo ngayon sa buhay niyo ngayon? Ano-ano ang hinahanap ninyo? Kasiyahan ba? Kapayapaan? Hinahanap niyo ba mga kaibigan niyo? O gusto niyong hinahanap niyo karangyaan? Ano-ano mga hinahanap ninyo? Kadalasan, yung ibang tao, mapapasabi na lang, "Magliliwaliw muna ako, aalis muna ako, hahanapin ang sarili ko." Pero itong mga paghahanap na ito, kadalasan walang kabuluhan, kadalasan walang saysay, minsan walang kahulugan. At ano ang paanyaya sa atin sa paghahanap natin ng ninanais natin sa ating buhay? Nawa, hanapin muna natin ang Diyos. Kadalasan, bakit tayo naghahanap? Kasi sabi nila, naghahanap ka ng nawala. Naghahanap ka ng naligaw. Ba't ka naghahanap? Ang sagot, hinahanap mo kasi mahalaga. Hinahanap mo kasi importante sa'yo ang gusto mong matagpo, ang pinakamahalaga sa'yo. At ito ang paanyaya sa atin ng Diyos. Kadalasan, Naghahanap tayo, pero tayo mismo ang ligaw. Kadalasan tayo ang naggustong at nagnanais may magtagpo, pero tayo mismo ang nawawala. Ano ang panalangin natin sa ating Diyos ngayong linggo na ito? Na sana hanapin niya tayo. At sana hinahanap-hanap natin siya. Ang unang salita sa linggong ito, hanap. Ang ikalawang salita ay harap. Pagkatapos tanungin ni Hesus ang dalawang disipulo ni San Juan Bautista, ang sagot nila sa katanungang ano ang hinahanap ninyo? Ang tugon ng dalawa, tanong din, "Where are you staying?" Guro, saan ka nakatira? Guro, saan ka nananahan? At anong paanyaya sa atin? Pumunta sila, hinarap nila kung saan nakatira si Hesus. Pwede namang tumanggi yung dalawa na lang na, ay wag na lang, atras na ako, ayaw ko nang pumunta, ang layo pala ng bahay ni Hesus. At ito ang paanyaya sa ating mga kapatid, yung mga hinahanap natin, dapat harapin din natin. Kadalasan nga, yung mga hinahanap lang natin, nasa harapan lang natin. Bakit pa tayo naghahanap ng iba kung nasa harapan na lang pala natin? Sagot, di tayo kontento. Nasa harapan mo na yung hinahanap mo, di ka masaya. Nasa harapan mo na yung hinahanap mo, hindi ka kontento. At ang paanyaya sa atin ni Hesus, makontento tayo kung sino at ano ang nakaharap sa atin. Mamaya, tanghalian, ano yung pagkain nyo sa inyong lamesa? Baka di kayo kontento, nasa harapan nyo na, maghahanap pa ng iba. Sa mga magkasintahan o mag-asawa, Diyos ko, laging sasabihin, anong hinahanap pa at kulang pa sa akin? Sagot, di ka kontento, di ka masaya. Kasi may hinahanap ka pang iba. Mga kapatid, sa ating paghahanap, kadalasan nasa harapan lang natin. Makontento, maging panatag na tayo. Review muna tayo. Unang salita, hanap. Ikalawang salita, harap. Ang ikatlo ay hatak. Ano pong ibig sabihin ng hatak sa Tagalog din? Hilain. Sa Pangasinan, guyuren.
Nung nahanap nila at nakita nila yung gusto nilang maharap, itong dalawang disipulo ni San Juan Bautista, si Saint Andrew, si San Andres, kapatid niya si Simon Pedro. At anong ginawa niya agad? Agad-agad minarites niya, "Kapatid, natagpuan ko na ang hinahanap ko sa buhay ko, ang tagapagligtas." Ang tanong, di ba pwede naman ipagdamot ni San Andres itong si Jesus na natagpuan niya? Pwede niya namang hindi sabihin na yung Mesiyas dumating na. Pwede niya namang isarili. Pero nung paanyaya, marunong sana tayong maghatak ng iba papalapit sa Diyos. At sana hindi tayong dahilan ng paghatak papalayo sa Kanya. Kaya pagnilayan ninyo, naghahatak ba kayo papalapit sa Diyos o papalayo sa Kanya? Nagiging madamot ba tayo kapag natatagpuan natin ang ating kagustuhan, lalo na patungkol kay Jesus? Sa ating buhay, nawa tayo maghatakan papalapit sa ating Diyos. Tatlong salita para sa linggo na ito. Tatlong salita mula sa pagsisimula natin sa panahon ng ordinaryong panahon. Una, hanap. Anong hinahanap mo na ngayon? Ikalawa, harap. Sana kapag nakaharap mo ng hinahanap mo, maging masaya ka. Ikatlo, hatak. Papalapit sa Diyos, hindi papalayo sa Kanya. O Panginoon, nawa mahanap ka namin upang humarap kami ng may kagalakan. Maging daan kami sa paghatak papalapit ng iba sa iyo, ngayon at magpas sa walang hanggan. Amen.